Mga idol at kabayan, breaking news! Bagong leader ng Hezbollah itinumba naman ng Israel. 3 araw pa lang naninilbihan si Hashem Safieddine bilang bagong leader ng Hezbollah. Naglunsad ng panibagong mas malakas na airstrike ang Israel sa Beirut, Lebanon, gamit uli ang bunker buster bomb. China Coast Guard Law sa South China Sea ipinatupad na ng China sa mga mangingisda. 10 mangingisda sa Vietnam ang nakaranas ng matinding bali at sugat sa katawan matapos silang pinalo ng 40 mga otoridad ng China habang sila ay nangingisda sa Paracel Island sa South China Sea. Gamit at mga huling isda tinangay din ng mga Chino. Pilipinas bumili ng mga smart bombs sa Amerika. Ito ay gagamitan ng mga FA-50 at A-29B Super Tucano ng Philippine Air Force. Presidente ng South Korea darating sa Pilipinas ngayong unang linggo ng Oktubre. Aasahan natin ang paglagda sa mga kasunduan sa ekonomiya, agrikultura at maging sa depensa. 12 mga bagong FA-50 ang kasama sa mga prioridad ng Armed Forces of the Philippines na makuha ngayon ng Marcos Administration. Isang barko ng United Kingdom tinamaan ng unmanned surface vessel ng Houthi sa Red Sea. China Coast Guard Law na ikinababahala ng mga kalapit na bansa ng China tulad ng Pilipinas at Vietnam ipinatupad na. Ang ilegal na batas na ito ay nakababahala, mga kabayan. Nitong ika-29 ng Setyembre sa South China Sea, malapit sa Paracel Island, isang barkong pangingisda ang sinampulan ng China. Inilahad ng mga mangingisda ng Vietnam ang kanilang mapait na sinapit sa kamay ng mga otoridad ng China habang sila ay nangingisda sa Paracel Island. Dalawang barko ng China at Sansha Shifa 101 ang humabol sa maliit na Vietnamese fishing vessel, ang QNG 90659TS, sakay ng barko ng Vietnam ang 10 katao. Pagsapit ng alas 10 ng umaga, inakyat ng 40 mga na-camouflage na may bitbit ng mga metal rod ang fishing vessel ng Vietnam. Agad silang pinagpapalo ng mga ito. Ito ang isinalaysay ng kapitan ng barko ng Vietnam. Maging siya ay pinalo hanggang sa mawalan siya ng malay, kita sa kanyang likod, habang ang iba naman niyang mga kasama ay nabalian pa ng buto. Isang patunay ng karahasan na kanilang sinapit sa kamay ng mga otoridad ng China. Hindi lang yan, mga kabayan, maging ang kanilang gamit at 4 na toneladang isdang nahuli ay kinuha pa ng China. Halos kapares din ang sinapit ng mga militar ng Pilipinas noong nagkaroon ng tensyon sa Ayungin Shoal. Sibat, palakol at matalim na bagay ang dala ng China. Kaya dapat lang na sa susunod, handa ang Armed Forces of the Philippines na depensahan ang kanilang sarili. Huwag nilang hayaang saktan tayo ng mga Chino. Lumaban tayo ng patas, kamay sa kamay, kutsilyo sa kutsilyo. Itulak natin sila sa dagat kung saan nakakalamang kayo. Sang-ayon ba kayo, mga kabayan?
Good news mga kabayan, Pilipinas bumili ng pangmalakas ng mga bomba sa Amerika. Inihayag ng Estados Unidos na ang 600 milyong dolyares o halos 33 billion peso na kontrata para sa paggawa ng mga Joint Direct Attack Munition and Laser JDAM Smart Bombs bilang bahagi ng US Foreign Military Sales sa limang mga bansa. Kasama sa mga bansang pagbebentahan nito ay ang Israel, Singapore, Pilipinas, Indonesia at Turkey. Ang JDAM na ito ay ginagamit sa malawak na hanay ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar tulad ng mga bombers at fighter jet. Posibleng ang mga JDAM na ito ay gagamitin ng FA-50 Fighting Eagle ng 5th Fighter Wing at A-29B Super Tucano naman ng 15th Strike Wing. Israel muling gumamit ng bunker buster bomb upang itarget ang panibagong leader ng Hezbollah. Ayon sa mga residente ng Lebanon, mas matindi ang kanilang naramdaman na puwersa ngayon kung ikukumpara noong nagdaang mga araw. Naku po, 3 araw pa lang naninilbihan bilang bagong leader ng Hezbollah, si Hashim Safieddine. Siya ay napabalitang nasawi matapos maglunsad muli ang Israel ng panibagong airstrike sa Beirut, Lebanon. Israel halos inubos na ang mga opisyal ng nasabing grupo.
Eto pa, inaward ng Pilipinas sa South Korean Aerospace Industries ang isang kontrata para sa maintenance naman ng 12 FA-50 Fighting Eagle ng bansa. Ang performance-based logistics para sa Philippine Air Force Fleet ay nagkakahalaga ng 27 billion South Korean won o 20.4 million US dollar o 1.122 billion peso sa loob ng isang taon. Kabilang na dito ang pagsasaayos ng mga bahagi ng nasabing eroplanong mandirigma, transportasyon, teknikal na suporta, pamamahala ng inventaryo at pagkuha ng mga kagamitan. Sinabi ng South Korea na ang mga FA-50 ng Pilipinas ang kauna-unahang makakatanggap ng exclusive performance-based logistic package na ito. Darating din sa bansa si South Korean President Yoon ngayong ika-6 ng Oktubre sa Maynila. Inaasahan natin dito ang paglagda ng mga kasunduan sa ekonomiya, depensa, lalo na ang pagkuha ng Pilipinas ng 12 bago pang FA-50 fighter jets sa South Korea. Isang barko ng United Kingdom, tinamaan ng unmanned surface vessel ng Houthi sa Red Sea.
الله أكبر! الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى.
Laban Pinas.